Last year ba o last two years ni President Arroyo. At inimbestigahan niyo po si Mayor Duterte. Wala kayong naging conclusion, wala kayong final na kaso, di ba? Or kung meron, did it prosper? Oh, tapos sabi mo kasi powerful kasi kaibigan nga niya ang dating pangulo na nag-appoint din naman sa iyo. Pero in the next administration, nakapagpakulong nga kayo ng senador, di ba? Kung sino-sinong nilabanan nyo at sabi nyo nga na ah, kaya nyo. Eh ikaw ang Secretary of Justice. Bakit hindi mo kinasuhan si Mayor Duterte noon? Hinintay mo maging presidente, tapos nag-launch kayo ng investigasyon. Nung nabuko ko na medyo may problema sa mga witnesses, may inconsistencies, anong ginawa mo nung chairman ka at pinatayan ako ng mic? Di ba? Inareglo mo, imbis na, na magalit ka, dahil karapatan ko naman magsalita. Never naman sa Senado na nagkapatayan ng mic dun time mo lang, di ba? So kung guilty ako ng patayan, patayan ng mic, pero ako ang